We should turn away from our wicked ways. When we say turning away from our wicked ways, it simply means repentance. Alam na po natin yan, mga kapatid. 180 degrees turning away from sin. This is the moment na talikuran na po natin ang ating mga kasalanan. Dahil kapag tayo po ay namumuhay sa kasalanan, hindi po natin mai-experience ang presence ng Lord. Kaya kahit mag-pray tayo na mag-pray, it is useless. Kaya sabi ng Lord sa Isaiah, "Hindi ako bingi para hindi ko madinig ang iyong mga panalangin. Subalit, ang iyong mga kasalanan ang naglalayo sa akin at nagiging dahilan kung bakit hindi ko marinig ang iyong panalangin." Kung gusto po natin na ang prayers natin laging may sagot, kung ang gusto po natin na ma-experience natin si Lord every day of our lives, let us turn away from our wicked ways. Remember, mga kapatid, ang kasalanan ang nag-disconnect sa ating mga magulang sa presence ng Lord. At yan din po ang maglalayo sa bawat isa sa atin sa Diyos, sapagkat sin separate us from God. Kaya we must turn away from our sins. Hindi ko na po iisa-isahin ang mga kasalanan kasi alam na po natin yan. Anumang bagay na ginawa natin na hindi kalooban ng Diyos, we have missed the mark na sinet ng Panginoon, ng standard ng Lord. Yan po ay kasalanan sa harapan ng Lord. At gusto po ng Lord na tayo ay mag-stay always in the presence of God. There is joy in God's presence. Ang atin pong Lord ay hindi killjoy. In fact, gusto po ng Lord na maging masaya ka. Gusto ng Lord na maging maligaya ka. But we have to stay in the presence of God. Because when we are in the presence of God, we receive protection. Amen po ba? The Lord guide us and lead us. And we are being changed. And the fire of the power of His presence melts away every mountain sa ating mga buhay. Tinatanggal ng Lord ang lahat ng fire sa ating mga buhay. Ang lahat ng obstacle. At pinapalitan ito ng Lord ng boldness upang tayo ay patuloy na makapag-serve sa Lord. And the question is, gusto po ba nating mamuhay? Do we want to live Living a life passionate and tears sa ating Panginoon. Gusto niyo po ba? Sige po, tayo pong lahat ay tumayo. And we will ask the Holy Spirit today, kasi sabi po doon, every day, we should be filled. Ang sabi po doon, desire, ask, and you will receive. Kung tayo po ay willing na tanggapin ito sa umagang ito, God will surely allow us to experience His presence.